Dito na tayo sa paborito nating panulak sa pananghalian ng H2O o Hot Issue sa Hotline at Opinion. Bukas na nakatakdang humarap sa pagdinig sa Senado ang drug lord na si Kerwin Espinosa. Kasama raw sa isisiwalat niya ang mga mambabatas na nasa drug list. Dalawang senador daw ang kabilang sa listahan ni Kerwin. Ayaw pang magbanggit ng pangalan ng whistleblower na si Sandra Cam, pero sinabi nito na inaasahan na ni Senadora Leila de Lima na isa siya sa babanggitin ni Kerwin. Bukod sa mga senador, may kongresista, gobernador at mayor at piskal din na sangkot sa illegal na droga. Kaugnay ng balitang yan, nasa hotline natin ang whistleblower na si Sandra Cam. Magandang tanghali po, Ma'am Sandra.
Magandang tanghali po, Sir Raffy, at sa lahat ng listeners niyo. Good afternoon. Good noon.
Okay. Saan po nanggaling ang inyong impormasyon?
Ako po ay, noong October 8, ako po ang naging linya na madiskubre natin na si Kerwin ay nandoon sa Abu Dhabi. At yan ay pinasa ko kagad sa mataas nating kapulisan para madakip na doon. Opo.
Nakausap niyo po mismo si Kerwin?
Nang dumating po ako doon, ang inuna ko muna, kinausap ko muna yung common law wife niya at saka yung tatlong anak na 4 years old, 3 years old at 1 year old. And the following day, I went to Al Wathba Jail for the information of everybody. Hindi po basta-basta ka makapasok sa Al Wathba Jail. Iba po ang ano natin doon, pero dahil 35 years ago po, nagtrabaho ako doon at mayroon po naman ako ng kunting kabuhayan doon na negosyo, kaya po napakabilis ng pakakuha po namin kay Kerwin.
Okay.
So, nung makausap ko po si Kerwin sa loob ng Al Wathba Jail, together with the staff of the
Okay. So in short po, ma'am, nakausap niyo po si Kerwin?
Opo, sa loob mismo.
Okay. Good. Oh, good. Okay. Ma'am, ayon kay Manny Pacquiao, Senador Manny Pacquiao, isang senador lang daw po ang nasa listahan sa affidavit ni Kerwin o binanggit sa kanya ni Kerwin. Pero ayon po sa inyo, dalawa po ang senador na involved or babanggitin o papangalanan ni Kerwin. Sino po itong isang senador?
Nung sinabi po niya sa akin sa loob ng Al Wathba Jail, sa opisina mismo ng pinaka-head ng prison, nabanggit niya sa akin yung isang senador na nabigyan niyang tatlong beses. Tatlong beses niyang nakabot siya ng pera.
Okay, itong isang senador na nabigyan niya ng pera ng tatlong beses, ito po yung babaeng senador. Tama?
Ayoko po. Wala masabi ngayon, Sir Raffy.
Sige po.
Bahala na po siya bukas.
Sige po. Okay.
At may isa pa po, may mga pinangalanan na siya. Tapos sabi niya, actually dalawa yaan, pero Ma'am, pagbigyan mo ako, sa Crame ko na lang ilalantad lahat ang nalalaman ko.
Pero wala po siyang binanggit sa inyo o binigyan kayo ng clue tungkol po sa identity?
No, wala po, basta. Oo.
Wala talaga. Okay.
Wala, wala po.
Eh, wala ho din siyang pinangalanan na mga gobernador, congressman, o mga general sa inyo?
Meron po, meron na po siyang ibinigay na mga pangalan na nilista po namin ng ano, pero hindi ko po pwedeng ilabas yan until tomorrow na siya na mismo ang magsalita.
Okay. Sige.
Ito po, may kasamang mga general ng pulisya, may prosecutor po, at saka mga opisyal ng pulisya sa CIDG at saka PDEA mismo.
Okay. Ito pong mga, okay, nasa listahan ngayon ni Kerwin, ito ba'y bukod pa sa mga alam na natin lahat na nabanggit po ni Pangulong Duterte bilang mga narco-politicians at mga nabanggit na po ng ama ni Kerwin, bago ho ba mga ito?
Ang may mga nasa affidavit ng papa niya na wala sa kanya, pero may iba namang pangalan, na mga bagong pangalan na wala sa affidavit ng papa niya.
Okay, at yan po ay nabanggit sa inyo?
Nabanggit po niya sa akin at nang ipinakita ko po yung picture ng kanyang mga anak na kasama ako doon sa sofa ng kanilang ano.
Okay. Doon po sa mga general na nasa listahan ngayon ni Kerwin, bukod ho doon sa mga nabanggit na dati, pwede ho ba kayo magbanggit o magbigay man lang ng clue dito sa mga bagong general?
Opo. Hindi po ako pwede, Sir Raffy, pasensya ka na.
Hindi pwede.
Pero may isang general na hindi na pangalanan ng ama niya na napangalanan niya.
Okay, kilalang general po ba ito o may ba?
Ito ay dating regional director ng Region 8. Yun na lang.
Okay. Dati. <laughs> Okay, alam na po na lahat. Meron ho bang artista na nasa listahan ni Kerwin?
Wala po. Ngayon, kasi sinabi niya sa akin na sa Manila ko na lang po ilulutang lahat.
Okay. How about po mga miyembro ng media? Meron ho ba?
Ay, ang media niya doon, yung mga local na media doon.
Wala hong national.
Oo. Oo, walang national po. Oo.
Okay. Bukod po sa mga opisyales ng ating gobyerno, meron ho bang kilalang personalidad na kasama po sa listahan ni Kerwin?
Meron po. At bukas nga po, kaya nga sinasabi namin ni Senator Pacquiao, nakahindik-hindik pag nakalaman nyo ang tunay.
Kahindik-hindik. Okay, isa na lamang po. Itong kahindik-hindik, so meaning, isa hong kilala at sikat na tao ang kahindik-hindik na nasa listahan na hindi ho government official at hindi ho celebrity pero kilalang tao.
Kahindik-hindik. Opo. Opo, opo, opo. Kilalang tao po. Opo.
Aha.
Mm-hmm.
Okay, gaano po kakilala ito?
Ay, mabigat pong mga pangalan ang binitawan niya at
Ano ito, mga power broker? O
pwedeng power broker, pwedeng nasa nakaupo, mga, oo.
pwedeng pa...
So, yun lang po si Raffy. Anyway, nakagawa na po siya ng affidavit sa kapulisan in the presence of his lawyer and the DOJ lawyers. So, yun po. Tomorrow is the big day for Kerwin Espinosa na para mano. At ako'y humihingi sana kay Secretary Aguirre na bago sana siya mailutang sa Senate inquiry tomorrow, na mabigyan siya ng immunity and security and he will be under the Witness Protection Program. Kasi napaka lawak po ng kanyang pinangalanan at nangako po siya sa akin sa loob ng Alwatba na basta ma-under lang, ha?
Sige po. Ma'am, sorry ma'am, isa na lang po pala. Ma'am, isa na lang pala talaga. Meron ba sa listahan ni Kerwin isa pong kilalang tao o maimpluwensyang tao nung previous administration bukod po sa isang kilalang kilala na natin kung sino siya na dating na senador at dating taga-DOJ?
Opo.
Meron pa bang bago? Mataas na opisyal sa dating administrasyon?
Mayroon po. May mga bagong pangalan siya na pinangalanan. Kaya nga po, gulat na gulat ako.
From the previous administration po, mataas na pwesto.
Mataas po na pwesto at antayin na lang natin si Raffy kasi I don't want to preempt his
Okay, sige po.
inquiry tomorrow. Opo.
Okay, sige po, sige po. Maraming salamat po, Ma'am Sandra Cam.
Salamat po, Sir Raffy. Salamat po.